Shoutout po Kuya Val. Mapagpalang araw po ang bawat isa sa atin, naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang sulok ng mundo kayo naruroon. Bago ang lahat, wag po nating kalimutang isubscribe Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs. At ito na nga po si Ma'am Ana Kuroda, nagpakain or nag-food trip sila kasama si Rheina at Kuya Val at iba pang kasamahan, panoorin po natin.
So yan po mga kalingap.
May dala-dala ako kasi busy ako.
Ayan.
Ngayon, yung nakikita ko
Tagilan yung order mo, tagilan. Bawat isa, tag-apat. Marami na yun. Hindi na maubos yun. Okay na yun. So yan po mga kalingap, mga kaibigan.
Saka, maulan kasi.
Ay, bibigay siya ano.
Kaya mainit, magpayo.
Ay, payong, grabe.
Magpayo.
Payong.
Yung mga importante lang.
Pamigay niyan.
Ayan. Tsaka tumbler. Ayan. Ito ah. Huwag na lang. Ayan. Gusto niyo pala. Yan lang ang more. Ayan. Ayan, kasi mainit ngayon. Ayan, para hindi matuyo ang ayan, sige, sige. Natuwa naman ako dahil gusto niya pala. Mainit kasi. Mainit, tapos yan, kaya tubig, tsaka payo, tsaka papuntos.
Kalingap.
Wagas ba? Ang lalim. Ay, ice cream. Hindi. Kuya, ayaw pa ni Mama.
So ayan po mga kalingap at mga kaibigan, na-surprise si Rheina sa pasalubong ni Ma'am Ana Kuroda. May tumbler, payong at pampaganda, napasayaw siya sa tuwa at sinabayan na rin ni Ma'am Ana.
So, mga kalingap, tayo po naghihintay pa po ng pagkain. Mga kaibigan, kain na tayo. Yan na po yung service. Serving foods. Yan. Serving foods.
Akin na yung kanin na yan.
So mga kalingap, kain tayo mga kalingap. Ngayon po ay nagpaano si Ana Kuroda po, nagpakain sa atin. Kasama si Rheina.
Malaki na talaga ang pinagbago ni Rheina. At ang bait pa, napaka-sweet niya, napayakap siya kay Ma'am Ana. Sana tuluyan ng gumaling si Rheina para mas masaya. Maraming salamat Kalingap Rab. Sa Matubang Family at kay Ate Roda sa pag-aalaga at walang sawang pagmamahal.